Saan po ang masakit? Doko ga具合悪いですか? Masakit po ang lalamunan ko. Nodo ga itai desu. Nodo ga itai desu. Masakit po ang tiyan ko. Onaka ga itai desu. Onaka ga itai desu. Masakit po ang ulo ko. Atama ga itai desu. Atama ga itai desu. Mabigat po ang pakiramdam ko. Karada ga darui desu. Karada ga darui desu. Giniginaw po ako. Samuke ga shimasu. Samuke ga shimasu. Nagtatae po ako. Geri wo shite imasu. Geri wo shite imasu. Gusto ko pong magbanyo. Toire ni ikitai desu. Toire ni ikitai desu. Nasusuka po ako. Hakike ga shimasu. Hakike ga shimasu. Nagsuka po ako. Hakimashita. Hakimashita.